Tay, kumusta ikaw? Mm, ako si, ano, si Pobreng Vlogger. Mm-hmm. Oho. Makabangon pa ikaw?
Hindi.
Hindi na ikaw nakakabangon?
Hindi.
Kaano pa kataga, kaano nakatagal kayong bedridden?
Mga apat na yung nineteen.
Ah, sa nineteen.
Oo, puro.
Oh, dahil ano natabo kimo?
Inom man lang ako ito na tumumba na.
Natumba ka?
Hmm.
Sa?
Nagalan na po
Ah, dahil paus pa, paus-us mga dalan ninyo eh, no?
Oo.
So natumba daw siya. Okay. Hay, noon, anong trabaho mo noon?
Na pang ano, ano, butong, kawayan.
Mm.
Linabag.
Oh, yun mga trabaho mo, yung common dito sa baryo ginagawa.
Hmm.
May anak kayo?
Hmm.
Ilan?
Siyam.
Siyam ang anak mo. Oh, ay saan na yung ibang mga anak mo? Nandito rin?
Tatlo iya.
Ay, yung iba saan?
Sa Palawan na.
Tatlo lang ang natira sa'yo.
Hmm.
Mm, sila ang nag-alaga sa'yo.
Ang ay bahay.
Yung asawa mo, saan?
Doon.
Mm, nanay, ilang taon na tong hindi naka, ano si kuya, naka bangon?
Gapaap at sa March nga rat nineteen, two thousand twenty mo na kwando.
Mm. Oho, oho. Anong trabaho niyo dati?
Gakigi, ga kortet butong, aga panguma, ga kaingin it bukid nga natamnan kung tat Bisaya ron hay.
Mm-hmm. Oo.
Tama nga nga natapos ng kaingin hay na kuan imaw na stroke. Kaadlaw at piyesta iya sa kasita.
Ah, na, na-stroke ta imaw ra?
Sa dalan niya, halin imaw sa anang imanghod, gauli ko ta sa bagay.
Mm. Tapos <clears throat> natumba imaw, ag naging bedridden tarayon imaw.
Ho, na hmm.
Oh, so, so dahil
Anang spinal cord ko no karon hay na kuan ho na haigpit tanan tanan ng yawas yung hindi taron mahugag.
mhm. Mm.
Hay diyon niya pagkaaga pat abi namon ginpahilot imaw sa manughilot hay kaom namon ay nakuan na ta imaw.
Mm, mm.
Hay gali ay naig na kuan anang spinal cord na igpit.
Mhm. Eh, bahugod ta imaw nga tawo ra no.
Ho.
Kasi inyong balay nakapundar mata.
Anat at unga ko ra.
Ah,
Bukod at among bagay. Kaya nga ni ginpauli kami iya.
ah sa imong unga taraya.
Hay oo, haron ho tagpanganay ko <laughs> iya, iya mas sa kusina ho.
Mm, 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 mm.
Isang dag-on yung kami iyang nakauli hay wa kami iba ito sa ilaya sa among bagay ito pa sa oo hay gin gubaon nga na ginahalin lang namon napahalin lang.
Ah, may bahay pa kayo doon sa ano? Mm. So dahil mauron ro anang kalagayan, nag Dinala na lang kayo dito ng panganay ninyo.
Hmm. Oo, oo.
Mas malapit sa baryo.
Oo.
So dati bundok kita na kamo.
Oo, magayo pa ito pat sa ulo ko sapa nga ron hong ginaagyan ninyo hay sa ilaya pa gid nana karon.
Oo. Mm.
Sa karanasan do naagihan bukon it karsada nga parehas karoyon ho.
Oo. Mm.
Pilapil hay marong ginpauli lang kami iya.
Mm. Ano imo nga pangalan gid ana?
Marita.
Si Nanay Marita ag si Tatay hay?
Perlito.
Si Tatay Perlito. Ayun. Sige. May ibibigay ako para kay Tatay Perlito. Kasi may mga sponsor ba sa amin, mga nagatulong sa programa. Ah, may nagpadala sa akin ng five thousand plus. Si Tatay ang beneficiary natin, no?
Mm.
Para may magamit ba siya. Okay, sige. Dito natin ibigay kanya.
Mm.
Sige.
Salamat gid sa inyong natao nga bulig kamon.
Po. Oo.
Kabay pa nga yun nga buligan kamo't Diyos nga maabo pa inyong mabuligan.
Mhm. Gin-recommend abi kamo ni Kap sa amon pag adto namon iya may dala kaming Jollibee nga to. Sige. Tay Perlito, may nagpadala sa akin ng pera. Ikaw ang isa sa beneficiary na makatanggap nito, ha? Galing ito kay Ma'am Josephine po.
Salamat din sa amo.
Opo, welcome. Ah, sige, tanggapin niyo po.
Ah,
One. Ay, na, hindi na siya naka... Ay, kay misis mo na lang ibigay natin, oh.
Hmm.
Kay misis. Ito na yung tanggapin mo, ha. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, five, six, seven. Ayan. Galing po kay Ma'am Josephine po.
Ay abo gid nga salamat kay Ma'am Josephine nga nagbulig ag kabay pa nga diin nga tawan imaw Ginoo maeawig nga kabuhi ag abo pang mabuligan nana mga parehas kamon.
Mm-hmm.
Ag kinyong mga nag-agto iya salamat gid.
Mm-hmm. Ayan. Siguro kung hindi lang to na ganito si tatay, grabe tang tulong sa iyo, no? Ano nga, ano no, nang bulig sa imong inyong pagpangabuhi eh.
Mm. Oo ron ay duyon nga siyam pa abi amo nga tapos hay do bunso ko hay gaeskwela man karon it kuan ho first year college pa lang hay anang mga magulang ron naga suporta man.
Mm. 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 Hay, ah, tag baskog pa si tatay nga ra. Ah, may mga hapa eskwela kamo.
Eskwela man hay eaban abi eaki kang unga hay wa man hindi man mag-eskwela sanay malayo ngani kami sa eskwelahan.
Mm. Mm, sa bukid gid kamo kato.
Oo, hay Wa nakatapos anda hasta second year high school yang ag magkuan bayi ko nga sambilog ron nga maron ron naka kuan no nakatapos it maestra.
Mm. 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 Ah, teacher ang anak mong isa?
Oo, hay pero hay wa man imaw nagkuan man ho, wa man nagpa-ranking hay nag-asawa man ta, nag-asawa man yagi.
Mm. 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 Imaw ro patag-ana it balay. Ah, haron inyong panganay.
Bukon haron aw panganay ko diw haron ay akon nga panganay doy.
Oo. Ay, ikaw ang panganay, te. Ay, opo.
Liyaha imo kanon ilabas.
Opo, opo. Ayan, sige. Pabaskog ikaw, tay, ha? Wag, wala na tong chance ha, na makalakad pa, sabi ng doktor. Anong sabi sa inyo?
Hay ambal ko doktor hay do anang injury abi kara hay spinal cord ang ma, doyong matraumatic brain injury imaw hay pero pagka eighteen days abi kami sa I C U ra pagka kuan niya ginana ag sa x-ray nana parang nagkabunlot daya nana ho nag-angat daya nana ho.
Mm. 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 Ah, umangat ito.
Dahil sa paghakwat wa it alalay sa pagtuwang baga hay wat alalay hay diyon nga marong nga medyo nakuan eh, dayang mga kuan nana na paralyze ag ano siki pero nagaamat-amat yun man it kuan man ho daga kahuga gyud siki na bayawa nga ni do don ka kuan yun ag pihak ba don pero hindi gid imaw ka timo man na magkaon hay ginahongi ginasubuan nakon magkaon imaw ag kuan ho.
Mm. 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 Oo. Oo. Mm. Anang alima nga ra maura mata dati o kwanta imo dati able gid ah?
Nag kuan mat araw tadlong pat-a anang nga mga tudlo ay nag nagtiko pagkuan na ho.
Mm. Pagka-stroke.
Oo, ag tapos hay diyon nga nakuan ho ginpilahan imaw abi sang dag-on gid ag magmayad iya nana hoy parang nakatama kuno sa kuan pagkatumba nana sa paypay it baboy nga ginahigtan.
Oh. Mm. Sa bato? Ah.
Kaya parang nagunot iya nana ho nagkuan ho makarag at bahoy ho ana nga nina karon sa may panuok ho naton.
Mm. Mm. Duyon tagali, oo.
Mm. Ay nag nag-amat-amat yun it kuan imaw ay dati hindi na gid ron na maalsa anang kuan nga ron.
Mm. Anang lawas, anang mga alima.
Oo. Pero kung pabangonon ko mabangon man na pabangonon ko lang imaw.
Gabangon mata imaw. Sige lang, okay lang, okay lang.
Makaroyon nga. Galing hay kung buhay imong pungko ay anang daya masakit ag ag gakinurog dayon, gakurog dayon sige na nga ra kon pa ugbon nun dayon imaw nakon.
Oo, karon ta imaw. Masakit doon, mapuypoy doon. Mm. Mm. Ay sige ha. Oo. Tay, anong gusto ni mong hambalon sa nag-sponsor kay mo?
Salamat gid. Salamat gid ako ron sa tao.
Opo. Welcome gid, makaabot man ka na.
Uh, uh.
Ayan. Sige po. Ayan na mga kapobre, isa na naman natin kababayan ang uh, nadalhan natin ng biyaya dito sa Barangay Kasitan, Libacao, Aklan. Magandang araw po sa inyo at maraming salamat po kay Ma'am Josephine. Thank you po.